Marahil mga kababayan ay kilala na po natin si Manong Egay o si General Edgar Aglipay. At mga kababayan, alam po natin, successful na po ang kanyang mga anak. At uh, isa na nga po dito si Attorney Emmeline Aglipay Villar na dating Undersecretary ng Department of Justice at ngayon po ay Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development. At uh, ganoon na rin po ang kanyang mga kapatid katulad po ni uh, Congressman Michael at uh, si uh, Mama Elaine na isang uh, Harvard graduate at syempre ang kanilang lucky charm na si Mariel. At ngayon po kasama na natin si uh, Manong Egay uh, dito po sa ating uh, studio ngayon. Uh, General, nais lamang po namin malaman ang patungkol naman po sa inyong uh, pamilya. Paano po kayo naging ganito ka-successful?
Alam mo, ang ah, aking mga parents ay nasa D E X. Ang mother ko ay teacher ng ah, grade one to six kasi siya ang nagsimula ng tatlong barangay na from grade one, ah, sa silong ng mangga, silong ng bahay, hanggang ah, grade two, grade three, then dalawa na silang maestra, grade, ah, grade, grade six. So, in short, ah, nung ako'y bata, pag summer, for example, papuntang grade two na ako, tinuturo na niya yung grade two sa akin. So, during the school year, ah, nabasa ko na lahat yun, naituro na lahat ng nanay ko yun. So, ah, nilalaro ko na lang yung mga classmate ko para ako na ang pinakamagaling, di ba?
Oh.
So, ila- para maglaro sila, hindi na sila makapag-aral. Kaya ako na lang na, kasi naaral ko na yun eh. Di siya, di ako lang pina, di ako lang pinakamagaling kung naglalaro na kami lahat kasi naaral ko na eh.
Oo, advanced na. Okay.